Okay guys, so uh, welcome to Motovlog series. Eh, since uh, wala din naman ako masyadong ginagawa at pinagkakabalaan sa ngayon, ang gagawin ko lang naman ngayon ay susunduin ko si Love Love ko sa kanyang work uh, sa Santa Maria. Is uh, usual naman na ginagawa ko. Uh, depende sa oras ng pasok niya in the morning. So minsan uh, may pasok siya ng maagang maaga, opening. Uh, four or five, tapos afternoon ang uwi niya. Pero shifting kasi sila eh. Pero ngayong araw, ang pasok niya is twelve noon. Tapos ang uwi niya is nine thirty. Time check is nine na ako umalis. So sakto lang naman yun, kinaman lang naman yun. Uh, twenty minutes distance. Kasi ito lang din naman ako sa may Santa Maria. Mabulac lang, papunta ng poblasyon. As you can see naman sa video natin na yan, maluwag ang daanan. Yun nga lang, kahit maluwag ang daanan, kapag di nyo kabisado ang daanan, lalo dito, kaya mag-iingat na lang tayo, lalo yung mga motorista. Kaya always ride safe. Alam naman natin na mahirap maging commuters. Laging punuan, tapos nandiyan pa yung patindihan ng traffic. Anyway, kakaalis ko lang naman natin halos, pero dito na ako banda sa may, uh, malapit na sa Catmon. Dito sa may Lanesca banda. So, uh, I just want to share the vibe, uh, guys, no, kapag uh, bumabiyahe tayo ng gabi, talagang iba sa pakiramdam kapag uh, night ride, ano. Malamig yung hangin, maluwag ang kalsada, tapos uh, di nakakapagod. Talagang very relaxing kapag uh, nag-night ride. Talagang favorite ko rin bumiyahe ng gabi. Ito nga pala yung minsan, uh, madalas ko na ruta kapag nagsusundo ako kay Love Love, pero minsan saan ako dumadaan sa Balasing. Yun nga lang, medyo madilim ang kalsada doon, pero kung i-compare natin ito, mas maluwag ang daan doon kapag mga ganitong oras, as in, bihira ng mga sasakyan doon. Dito, lalaki ng mga sasakyan. Kaya wala namang masamang sumingit, mag-overtake, pero you make sure na wala kayong kasalubong. Diba? Always ride safe. Yun nga guys, medyo buenas pa tayo ngayon. Nasundan natin tong malaking truck na to. So kaya marahan tayo mag-overtake. You know, imagine guys, napakalaki niyan. Sakop yung almost magto two-way. Sakop na itong laki na to eh. At saka na mahaba siya. Kaya ingat-ingat lang tayo sa ano, pag-overtake. Mabilis sa sulyap lang kapag maluwag. Pwede tayo pumasok dyan. Ayan guys. So kaya natin to, medyo maluwag na yan.
Okay, let's go. O, diba? Napakaluwag naman ang daan guys eh. Yun nga lang, tumatagal dahil sa mga malalaking sasakyan. Anyway, yun naman yung time din ng mga, mga heavy truck na yan kapag kagabi. Doon din naman sila naglalabasan. Lapit-lapit na tayo sa dulong bayan guys. Grabe basa yung daanan kasi umulan kanina. Kaya may mga lubak dito guys. Ayan, oo. Malalim. Ingat-ingat lang talaga. Ingat-ingat. Doble ingat. May checkpoint pa nga dito guys. Mukhang ma-checkpoint pa nga tayo. Pero secured naman tayo. Naka-helmet tayo. Wala naman siguro ano. Yun. Shoutout sa mga masisipag nating mga kapulisan. Parang tayo. Madalas ang checkpoint dito paggabi. Madalas ako nadaan dito guys. Dito sa banda sa may poblasyon na. Pagliko nyo doon, may, may mga checkpoint yan ng mga ganitong oras talaga. So, syempre, for the safety. Okay, dito na tayo sa may central guys. Central na tayo. Kakaliwa na tayo. Palengke. At let's see kung nandiyan na siya. Baka nag-aantay na yun sa labas. Hindi na natin kung nakasimangot na. <laughs> Naku, mukhang wala pa naman. Kung hindi pa naman nilalabasan. Oh, sakto lang tayo guys. Di ba? Sakto lang dating natin kasi hindi pa naman nilalabasan. No? Yan. Nandito na tayo guys. So hintayin na lang natin siya lumabas. Uh, that's my uh, daily routine. Waiting for her. Mercury Drug Store. Dito yan sa may ano, sa may palengke, Santa Maria. Hintayin na natin siya lumabas guys.
Ay!
Pero mo, ano yan?
Memory.
Memories ng? Ay, naman sa video.
Okay na.
Okay na guys. Nasundo ko na siya. Nasundo ko na ang aking love-love.
Libre mo ba ako?
Ah, lilibre mo ako? Okay, sige, sige.
<laughs>
Saan ba gusto mo kumain?
Oh, naman talaga.
Yan, ganyan kami guys. Kapag ka nasundo na, naghahanap na ng mga kainan. Tapos nagtuturuan ko sino manlilibre. Pero siyempre, ako lagi nanlilibre.
Wow!
<laughs>
One piece.
Dahil nag-crave siya ngayon sa sizzling sisig. Dito yan nabibili sa Patag. Ayan, nag-crave siya. Okay guys, so maliban dito sa may cravings niya na sizzling sisig. Ayan, yan ang mga hilig niyan. Mahilig kumain ng balot Penoy. Dito yan sa Patag kay Tatay. Yan, lagi kami dumadaan dyan. Mahilig niya kumain ng balot dito. Kasi daw baka daw low blood na raw siya. At ayan na nga guys, nandito kami ngayon sa Minute Burger. At syempre, mag-food trip muna. Pag pauwi, ito madalas yung ginagawa. Yan, pag pauwi na kami. Syempre, minsan, food trip. Tapos pag, uh, pag medyo busog na, ang sunod niya gagawin ganito. Paparinig ko sa inyo guys.
Alam naman shy type ako. Wow, wow, bago mahuli ang lahat. Buti lang ang tatlo. Sundan mo, sundan mo. Lahat mo na siya. Bago mahuli ang lahat. Lamig ah, parang tayo nasa Baguio.
Ngayon ay pauwi na talaga kami. So, busog na siya. Busog na rin ako. See you na lang ulit sa next motovlog natin. Anyway, this is just a trial lang. Pero usual na ginagawa na ginagawa talaga namin to. No, yung, yung routine, ganun pa rin. Uh, kumbaga, i-document lang namin by this time. Okay? Thanks for watching.
I'm done hiding, now I'm shining.